Hmm. Si ate nakikipag-agawan, si ate nakikipag-agawan. Headed by the fearless Engineer Bulanon. Ito ang maganda. Oras natin nasa alas kwatro ng hapon at uh, clearing operation ang kinasa ng demo ngayon ayon kay uh, Boss Bulanon. Kaya malamang maraming mga vendors dito dahil hapon na. Medyo takmao na rin kasi yung mga vendors ngayon eh, no? Hindi na nagtitinda sa umaga, nagtitinda na sa hapon, no? Sa hapon na sila nag-i-start dahil alam nila wala nang clearing pagkahapon. Pero gaya nito, meron tayong kinasa na clearing operation ngayong hapon. Kaya asahan na natin na marami sila ron. Kung di ako nagkakamali, para meron tayong kasamang kapulisan, mga tiga Juan Luna. Para nga doon na magkikita-kita. Ito ang Jones Bridge. Magkakaroon tayo ng mga update doon sa mga lugar na mga previous na nagawa ni Yorme dahil meron nagre-request sa atin. Eh pagka walang clearing na schedule, uh, tirahin natin. Para kahit papaano mabigyan ko kayo ng mga latest update, no? Hindi lang puro clearing tayo. Uh, anything na pwede natin i- uh, i-upload. Abangan nyo ang ating mga vlog for today. Clearing operation with demolition team. Dalawang truck pala tayo. Tatlo. Ayun. Divisoria pala yung uh, kakanain. Kaya dito tayo dadaan sa Juan Luna. Juan Luna pala ang start. So ito yung Plaza Ruiz. Ito nasa Ledgi nyo, bandang Wakali. Dito tayo aatake sa Juan Luna. Nako, marami to sigurado dahil hapon eh. Nakalatag na yan malamang. Nakalatag na tong mga to. Ayun na, bumaba na. So pumorma na to isa. O nagmamadali na oh. Ayan oh, ang dami nakalatag oh. From here, nakikita ko na oh. Mga nakalatag sila oh. Ayun, bumaba. Dito na nga, Juan Luna. Baba tayo. Mabilisan to. Ah, mm. Let's go.
Juan Luna, ang unang kana. Ito na. Yun na, nagkakahabla na rito. Yun, ang dami oh, bangketo oh. Hmm. Si ate nakikipag-agawan, si ate nakikipag-agawan. Nadali, huli. Ito si ate nakikipag-agawan pa doon sa kanyang uh, mga paninda. Tatlong engineering department pala ang kasama natin dito, nagkakatakbuhan na eh. Yeah. Yun na, huli, huli, huli na yon. Kuha na to, kuha na. Sabi na eh, pagkahapon, marami talagang nakalatag na rito sa Juan Luna eh, oh.
Wala ako dun, layo eh.
Nagbabaka sakali pa sila na sumimpling paglalatag. Juan Luna. District three. Dahil yung kabilang side nito is uh, District one. Ito, Binondo side. Kung saan tayo nanggaling. Yung iba nasa kabila, oh. Ayun, oh. Marami na rin sila nahakot doon, oh. Uh, ibang uh, distrito naman yon, engineering department din. Nako, ay huli, huli to, huli. Nasa bangketa, oh. Eh, nakikipag-agawan. Nakikipag-agawan si kuya. Nadali na ito, oh. Ano ba to, ha? Mga paninda, mga soft drinks, soft drinks. Nadali, oh. Pati itong box, oh. Kaya hihintayin na lang yung truck dyan. Nasaan na ba yung truck? Ayun. Kailangan maikarga sa truck eh, agad. Para hindi na ma makipaghilahan. Kasi syempre, gaya may iba, makikipaghilahan talaga yan. Eto na, yung truck natin. So, itatapon na yan dun.
Ah, rambulan to. Ito pa sa kabila din, no? Yung sumisenya si Boss Wancho na move forward. Ako, baka madalas Tita Baby rito yung ating uh, gulaman. Ano, nadali yun. Tangina, dali, oh. Dali yung kartilya, oh. Dali yung kartilya nakatambay sa bangketa. Nakatali pa. <laughs> Nakatali pa ata sa tindahan. Ayun, kumukuha na may-ari. Yun yung may-ari, yung Chinese, oh. Yung iba, nagkakatakbo na sa may bandang dulo, eh, no? Pero syempre, dito tayo kasi sa demolition, eh, no? Ayun, oh, nadali. Yun, yun. Yung buti na ipasok yun. Kung hindi, si Bak yun. Yun, tumakbo, si Alvin. Malapit na tayo pala sa kanto ng Recto. Ay, kanto ng ano, ng uh, Ilaya. Yun, nadali ang kartilya. Dali yung mga planggana, oh. Dalawang kartilya, nadali. Bilis, ang bilis. Kitang-kita, nakapatong sa bangketa. Sasampa na yan, medyo umaambon na, oh.
Kakabakbakan, kabilaan eh. Ito na, approaching tayo na sa Santa Elena, Ilaya. Pero Juan Luna pa din. Mukhang may dinali rito ah. Tingnan niya natin. Ah, meron, meron. Yun, yun nandito, nakatago. Kartilya ulit. Nakatali, ay, nakadena, kadena, nakakadena.
Di kaya, di kaya.
Nakakadena yun, ha. Kinakalas na nila yun. Dadalihin na nila yung kartilya. Ayun, binolt cutter na. Hindi makakuha sa pokpok eh. Yun. Nadali sa bolt cutter. Yan yung usually ginagawa ng mga iba nagtitinda, no? Yung mga business owner. Yung kartilya, kinakadena lang nila sa labas. Hindi na nila pinapasok doon sa property nila. Ah, bakbakan ulit dito. Ah, dito na tayo sa may, lumagpas na tayo ng Santa Elena.
Kunin nyo, kunin nyo.
Oh, mukhang dali tong bike na to ah. Oh, dinali na ng bike, saka tong pushcart. Ayun, no? Kasi yung mga pushcart kasi, dapat talaga nasa property nyo yan eh. Hindi talaga sa loob eh. Ay, hindi talaga sa labas ng bangketa eh. Kita nyo, pagkahapon talaga, marami na nakalatag dito. Sa Juan Luna mismo. Binondo, District three. Pero pagkahawak-hawak nila yung pushcart, hindi eh. Huwag lang talagang nakatambay. Nako, ito na ata si Tita Baby. Mukhang uh, madadalihan to si Tita Baby. Naka ano yung mga ano niya. Tita Baby, yung magic water, yung nagte-trending. Nadali yung balde ni Tita Baby. Ayun, nakikipag-agawa si Tita Baby doon. No?
Takbo tayo rito. Nagkakatakbuhan yung demo eh. Dami na rin mga sasakyan na dumadaan eh. Kaya nagkakanda traffic na rin banda rito sa may dulo. Approaching Recto Avenue na tayo ha, pero Juan Luna pa rin ito yung binabaybay natin.